What's up, mga kapapart?
What's up mga kapapart? Welcome back to my channel.
Welcome back to my channel.
Yo!
So ayun mga kapapart, uh, pasensya na kayo dahil ngayon lang kami ulit nakapag-vlog kasi yung Christmas tsaka bagong taon mga kapapart, busy kami sa mga pamilya namin. Si Papart Bingbing may ano, may konting negosyo, tsaka si Papart Nognog pala nagbakasyon sa Cebu. Kaya ngayon lang ulit kami makapag-vlog mga kapapart. So abangan nyo mga kapapart. Papunta na kami mga kapapart. Kasamahan nga pala namin yung kaibigan namin manglambat sa tabing dagat mga kapapart. So tara guys, mga kapapart.
Subukan namin mag, ano, maglambat ngayon. Hindi pa namin naranasan yun. Paano?
So tara.
Tara.
So tara. So mga kapapart, unang-una kailangan natin su- magsuot ng mask. Kasi dumadami na naman yung case sa COVID ngayon mga kapapart. So stay safe tayo mga kapapart. God bless. Bye-bye. So ayun mga kapapart, andito tayo ngayon sa ayan, City Hardware. Bibili kami ng epoxy para gagamitin ni Papart Bingbing. So pasok muna tayo mga kapapart.
Papart anglers. Vlogger mga kauban ako. Vlogger ba? Sige. Bigla. Nagkatungkol ba? Oy! Boss! Manager! Asa may kanto? Kumanik ka na kong gambay siguro. Tong kuan ba ang singalan nimo? Sa may kuan ano?
Ayan na, malapit na kami sa kaibigan namin mga kapapart. Punta kami sa bahay ni Papart Butit mga kapapart. <laughs> Ayan na, papasok na kami.
Bibigay kami ng tulong mamaya. Bibigay tayo ng tulong mamaya.
Ano, no, si ayan mga kapapart, si ito, kaway ka naman, babay, kaway ka naman. Ayan, so, kumakain pa si Papart Butit mga kapapart.
Mm.
Ayan o.
Ay, palaki. Bigyan natin ito ng tulong mamaya kasi
Ayan, kakain pa siya. Ayan mga kapapart.
ito na kami mga kapapart. Pupunta na kami sa puntahan namin. Sana makahuli kami ngayon. Ay,
Sakay na kami ng bangka ni Papart Butit mga kapapart.
Papart ulit.
Ayan na, dito na sa may bukana mga kapapart. Ayan o.
Kita mo. Ulo. Gas.
Ito. <laughs>
Kita mo.
Ayan.
Oh, yan. Ito na yung ano, daanan dito. Mahirap din pala.
Ito na mga kapapart.
Mahirap din pala.
Ang lalim ng ano, putik mga kapapart. Ano?
Ito, sakay na kami ng ano, bangka ni Papart Butit. Ito yung siya ang napili natin ngayon, bigyan natin ng tulong.
Ito pala yung bangka ni Papart Butit mga kapapart. Ano? Papart Butit. Oh. Ayan, kaway ka naman dyan.
Uy.
Ito yung bangka niya.
Bibigyan din natin siya ng kaunting tulong mamaya pagkatapos natin mag-vlog.
Ito yung sasakyan niya papunta doon sa tabing dagat mga kapapart.
Bye-bye.
Ayan, sakay na kami mga kapapart. Papunta na kami mga kapapart. Ayan na, punta na kami sa ano? Ah, may dulo ng computer. Woo! Ayan na, si Papart Butit, oh. Anglers! Ayan na, si Papart Butit, ayan na, oh. Punta na kami! Woo! Anglers!
Dito na kami mga kapapart. Ayun na.
Dito na kami. Sana makahuli tayo ng marami para may pangulam tayo.
Ayun na mga kapapart, tumira na naman si Papart Dugnog.
Ah!
Ah! <laughs>
Babad nugnog naman tumira.
Ayun na.
Ito na kami.
Baka binasin tayo ngayon mga kapapart. Ayan na, tumira na naman si Papart Bingbing mga kapapart.
Tumira ng kaldero. Ito yung kasama sa buhay natin. Hindi tayo nabubuhay pag walang kaldero.
Good. Nice one, Papart Bingbing.
Kaldero at saka tubig. Mahalaga sa atin.
Tubig talaga yung importante, Papart Bingbing.
Tama ka, kapapart si Boy. Tayo muna natin mga kasama natin kasi
Baka swertihin tayo ngayon mga kapapart. Makakahuli tayo ng mga isda.
kasi <clears throat> para may pangulam tayo.
Uh, ang gagawin pala namin ngayon mga kapapart, um, catch and cook. Yun.
Saka manglambat kami.
Kung sakaling may mahuli kami, dito na namin kakainin, iihawin. Kinilaw, the best kinilaw talaga mga kapapart.
Saka sugba.
Ayan na. Ayan na. Tumira na si Papart Butit mga kapapart.
Ito na yung
Ayan na. Woo! Ayan na. Oh. Tumira na nga. Ayan na. Ayan na mga kapapart. Dito lang ako maghihintay mga kapapart. Ang lakas pa na, ang laki pa naman ng alon mga kapapart. Ayun oh. Oh. Ang laki ng alon. Sana may mahuli tayo mga kapapart kahit malaki yung alon.
Ayan pala si Papart Bingbing saka si Papart Dongdong. Nagtulungan na sila, ayun o. Ayan. Si Papart Butit yung umikot mga kapapart. You know? Oh, grabe si Papart Butit oh. Kahit ang lalim na. Laki pa ng alon. Lupit. Butit lang sa kalam. Woo! Grabe si Papart Butit mga kapapart. Ayan, malapit na mga kapapart. Sana may mahuli tayo. Ayan na. Ayan na si Papart Butit. Ayan mga kapapart. May nahuli kami kung ito, konti lang. Ito.
Okay na to, pangulam.
Ito, madami pa dito mga, mga kapapart. Ayan o. Talakitok. Ayan na. Hala ka. Ayan na mga kapapart, may nakita si Papart Butit ng ano, salamin. Yan. Ito mga kapapart.
Ito, malaki-laki mga kapapart.
Talakitok.
Talakitok, mga one fourth.
Kini mas tubig pa. Dapat to. Na, balag. Tunga, tunga na. Kaya kung piyong ito.
Wala tayong baso kasi. Ito yung gagamitin natin baso ngayon.
Ayan mga kapapart. Unang sa, uh, pangalawang sahid pa lang ito mga kapapart. Susundan mo namin ito mga kapapart. Nagugutom na si Papart Bingbing kaya magkilaw muna kami, kilaw.
Yan, oh ba?
Kinilaw.
Yan, oh ba?
Ayan na.
Wala. Wala kaming baso.
Ito mga kapapart.
Ito, si Papart Bingbing. Ayan oh. Ayun, tumira na si Papart Bingbing. Tumira na nga!
Guys, wala kasi kaming baso ngayon.
Ayan na, ito mga kapapart.
Wala kasi kaming baso ngayon, kaya ito yung mahanap na lang sa tao. Natin yung ano.
Ito muna yung huli namin mga kapapart. Ayan oh.
Ito, ito.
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 Ito. Ayan, ito.
Talakitok. Ito, talakitok.
Ayan, talakitok mga kapapart.
Talakitok malaki, mga one fourth. Isang piraso. Tsaka may ano tayo, tawag dito. Iwit.
Mangkilaw.
Iwit, iwit. Haba.
Sarap to sa kinilaw mga kapapart. Kaya, anuhin na namin, linisan. Linisan namin mga kapapart.
One ninety-four. Isang piraso malaki. Okay na to.
Ayan na.
Wala tayong baso. Kasi nasa tabing dagat tayo.
Woohoo! Tapos na tayo maghiwa ng panakos. Boy, bird.
Ay, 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 oh.
Uh,
<laughs> Ay, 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 ay. Yeah.
Guys, may huli tayo isang ano, lambay.
Ilapit mo, Papart Mingming, ilapit mo.
Dalawa, dalawa.
May huli tayo. Mga kapapart, may huli tayo dalawang lambay. Malaki yung isa. Iaway natin. Maganda to yung ulam kasi konti lang huli natin. Isang ano lang tayo ngayon, isang sahid. Tapos may kuha kami na lahat-lahat na kuha namin, mga abot to ng mga dalawang kilo, yung mga sapsap, yung mga sapsap, yung maliliit, kikilawin namin.
Hindi totoo yan.
Kasi wala kaming agahan pa.
Ayun, the best talaga yan. Ayan na mga kapapart. Tumira na naman si Papart Mingming. <laughs>
Kaon niya pa ni Parko ba to?
Ayan mga kapapart, ang galing talaga mag...
Dire ka, tit, tit.
Oh!
Dire ba, patuba nga si Putit ya.
Oh!
Papart si Boy, patuba dia.
Ang bilis makapag...
Oh.
Oh!
Pungko ba, pungko?
Oh, ito na, ito na, ito na, ito na, wow!
Ayan! <laughs> Hito na to. Hito! Hito na!
Ito na, ito na, wow!
<laughs> Ayan, hito na mga kapapart. Ihawin na ang hito. <laughs>
Ihawin natin ito. Lagyan natin masarap na suka.
Ayan mga kapapart, oh. Ang ganda ng salamin ni Papart Potato, eh, no?
Kahuli rin. Apo pa kayo upuan?
Ayun. Sarap sa kilawin to mga kapapart, oh. Ayan. Oh, the best talaga yan. Yan, oh. Suka. Yan. Tsaka nagbaon kami ng kanin mga kapapart. Ito. Isang kalderong kanin. Ready na mga kapapart para sa ihaw. Ayan na si Papart Butit! Ah! <laughs> Ghost Rider sa dagat! <laughs> Tayo mo yan. Kaway naman kayo dyan mga kapapart.
Kailang.
Approve.
Ayan na, ready na ang kinilaw mga kapapart. Oh! Oh! Sarap!
Oh, tatara ni Papart Bingbing, oh.
Nara, nara pa to.
Tatara ni Papart Bingbing, wala kasi tayo tatara.
Ayun. <laughs> Ayun sa short. Huh?
Eh,
Tara no, bali.
Ito, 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 nara oh. Ito, ito, ito.
Ayun oh, may ano?
Ah.
Taran.
Tara, tara.
Ah, ito yun.
Ayan na. Tumira na si Papart Butit mga kapapart.
Ito na.
Hito na daw, hito na.
Ito na. Wow!
<laughs> Ayan na oh.
Oh. Sarap to.
Okay.
Masarap to pag may tinik.
<laughs> Masarap, masarap daw ang tinik mga kapapart.
Oh. Bago kong tulog yan, bata.
Ayan na mga kapapart. Inihaw na talakitok, hito, at saka lambay. Lambay sa Bisaya. Alimango sa Tagalog. Ayan na, malapit na matapos sila Papart Bingbing tsaka Papart Nugnog mga kapapart. Ayan o. Ready sa kinilaw. Kain na tayo mga kapapart.
Kasi ito na.
Kain na na! Ang sarap ng pagkain.
Ito, ito yun.
Kinilaw.
Oh.
Ito yung ano namin, plato, kasi wala kaming ano pala, plato.
Ay, kalo ka lang,
Magawa lang tayo ng bao.
ay,
Ito, ito.
Eh, ayun na. Kain mga kapapart.
Champion na naman si Papart Bingbing mga kapapart. <laughs> Ayan o, champion. Tumira na naman. Ayun. Ayun, tumira na naman.
Taba!
Tumira na naman mga kapapart.
Ang taba mga kapapart.
Oh, champion talaga oh.
Champion, champion talaga.
Oh, taba oh. Oh,
Hindi talaga. Pinapaltos.
oh ah.
Oh my God! Wow!
Go. Daghang salamat mga kapapart.
Daghang salamat mga kapapart.
Hanggang sa susunod.
Sana hindi kayo magsawa manood sa aming video.
Please like and share para updated kayo sa aming video mga kapapart.
Marami pa ito, marami pa.
Woo! God bless. Bye-bye, anglers.
Yo!